Hello everyone! Welcome to another vlog. Ayun, meron akong isi-share sa inyo na napaka-importanteng malaman ninyong lahat. Na yung mga sakit pala natin, kagaya ko, meron akong diabetes, na kapag mataas ang aking sugar ay tumataas din ang aking high blood. So, meron palang paraan para matanggal ang sakit na yon. Pwede palang gumaling ng tuluyan ang sakit na yon kung susundin natin ang paraang ito. So, ganito pala yung nangyari, guys. Ah, may mga ano, may mga foods o pagkain tayong tatanggalin para maging healthy tayo, para hindi na tayo magkakasakit, para mawala na yung diabetes, ng high blood, at kung ano-anong sakit pa dyan. So, ganito pala yung uh, kailangan ng gawin. Mga, may mga pagkain na dapat uh, kainin na lang pamalit ng kanin at may mga pagkain naman na dapat nang tanggalin for life. So ganito, unang-una pala na pamalit sa kanin ay ang itlog. Nilagang itlog o pritong itlog ay pwedeng-pwede nating pamalit sa kanin. Kahit ilang piraso pa yan para mabusog ka lang. Sabayan mo yan ng gulay. Kagaya ng mga malalambot na gulay, kagaya ng uh, lettuce, romaine, may mga may mga ano pa dyan, uh, mga cabbage o kung ano-anong malalambot na gulay na green leafy vegetable na pamalit ng kanin. Pwede nating sabayan yan yung itlog, yung kanin, at yung mga iba pang kailangan na pamalit. Tapos niyan, uh, may mga ano naman eh, matitigas na gulay, uh, kagaya ng pipino, ng mga cauliflower, ng broccoli. O, ang dami-daming mga gulay na pwedeng pamalit sa kanin. Hindi pwedeng dumepende tayo lagi sa kanin dahil yun pala yung nagko-cause ng sakit sa atin. So, anong ginagawa nila madalas sa cauliflower o kaya sa broccoli? Dinudurog nila yun ng maliliit, biniblender nila. Yung iba, hindi sila nagbe-blender, ay hin- inaano na lang nila sa uh, hinihiwa-hiwa nila ng maliliit. Tapos ay iginigisa nila sa bawang na parang sinangag. Yun ang ginagamit nila. Tapos gagamit sila ng ulam. Kasi yung ulam hindi bawal. Uh, kailangan pala yung laging naiisip natin, uh, ulam, ulam at gulay. Hindi nakasama yung kanin, hindi nakasama yung mga tinapay na Carbohydrates din ang mga yun. Ang dami-dami. Mga kagaya ng mga patatas, mga carbohydrates din. Yung, kung, yung mga, mga roots, roots na mga crops, ganyan. Maraming mga carbohydrates ang mga yan. So, uh, isa pa, it, ito yung mga kailangan din na pamalit sa, sa ano, sa kanin ay yung karne, kagaya ng beef, ng pork, ng isda. Ayan, ang dami. At saka chicken. O, diba? Ang dami-daming pwedeng kainin na kahit hindi na tayo kumain ng kanin at hindi pa natin mapapansin na unti-unting papayat. Tignan nyo ako, nag-start pa lang ako kahapon. So, uh, pakatingnan nyo yung katawan ko, ang taba-taba ako ngayon. Ang laki-laki ng braso ko, ang laki-laki ng tiyan ko, ng dibdib. Diba? So, tingnan nyo ako sa loob ng isang linggo, magbablog ako sa loob, papakita ko sa loob ng isang linggo kung ano yung pagbabago sa katawang ito. Ang dami-dami kong mga bilbil dyan. Tapos nun, at sa loob ng isang buwan at sa mga susunod ay mag-a-update ako lagi kung ano yung nangyaring pagbabago sa akin. At gusto kong sabayan naman ninyo ako sa aking gagawin sa journey ng pagpapapayat, sa pagiging uh, healthy living. O, diba? Tapos nun, ituturo ko rin sa inyo yung mga dapat na itapon na mga pagkain para maging healthy tayo at gumaling tayo sa ating karamdaman. Ito, uh, siyempre tayo tandaan natin na stay low carb, stay safe. Diba? Kung wala na tayong karamdaman, kung gusto nating makasama yung mga pamilya natin ng matagal, kailangan ay maging healthy tayo. Ganito ang gawin natin. So, eto na, yung mga uh, pagkain na dapat na tanggalin na sa atin, tapon na, ganyan. Kagaya ng unang-una, yung sugar na yan, di ba? Hindi natin kailangan ang sugar. Yun ang magbibigay ng karamdaman sa atin. Pangalawa ay ang kanin. Yan ang pinaka-cause ng lahat, ang kanin. Dahil yung kanin ay nagiging, dahil carbohydrates, nagiging sugar sa katawan natin, kagaya ng kung ano-ano. Tapos yun, yung mga bread, yung mga tinapay, ayan, nagko-cause ng maraming sugar sa katawan natin yan. Kahit na wheat bread pa yan, may mga sugar pa rin. Tapos yun, yung mga fruit juices na mm, hilig-hilig nating uminom ng mga fruit juices. Yung iba, mga, mga umiinom ng mga milk tea. Yung iba, mga juice na naka-can, mga naka, uh, bottled na plastic o bottled na yun, babasagin. Kahit na anong juices pa yan, ay may mga sugar. O huwag kayong magpapabudol dyan, no? Dahil may mga nakalagay na no sugar, no added sugar, pero may sugar yan. Yun nga daw isang buko, ah, buko na binuksan mo, hindi mo nilagyan ng ng sugar. Pero kahit na hindi mo siya nilagyan, kahit matabang siya, pero masarap, di ba? Ang dami-dami niyang sugar na maibibigay sa katawan natin. So, yung mga prutas pala na yan, lahat may sugar. Kala natin uh, healthy yon. Kaya pala kahit anong gawin ko, no? Kahit mag-diet ako, magpuro prutas-prutas na lang ako at konting gulay, hindi naman pala ako pumapayat dahil pala may mga sugar sila, nananatili sila sa katawan. Kung meron na akong sugar, ay kumakain ako mga yon, lalong nadadagdagan. Kaya pala kahit anong gawin ko, di ba? Kahit mag, mm, mali pala yung ginagawa ko, may mga pagkain palang hindi ko dapat kinakain. Tapos, yung hilig-hilig natin sa pasta, ayun, carbohydrates din yung pasta, gawa sa harina, gawa sa rice yung iba, di ba? Bawal yun. O tapos, yung prutas kagaya ng banana na gustong-gusto natin pagkatapos kumain, ayun, kalahati lang pala ng banana ay ang dami na niyang sugar. So, tanggalin natin yun. Ang gawin natin, kagaya kung gusto nyong mag-juice, yung tubig, lagyan nyo ng uh, lemon, yun. Healthy yun. Diba? Magkalamansi tayo. Kasi marami dyan mga prutas na maaasim na may mga sugar pala, hindi pala maganda sa katawan. Eh mas lalo na yung mga prutas na matatamis, di ba? Mas lalong masama. Hindi natin kailangan yan. Basta lang lagi nating iisipin ang kinakain natin na magiging healthy sa atin ay gulay, ulam, ulam, gulay, ganyan. Yun. Tanggalin na natin ang kanin. Ang totoo nun, kahapon nung nag-start ako, nanlambot talaga ako, guys. Nanlambot ako. So, ang ginawa ko, inulit akong kumain ng kung ano yung available dyan. Yung pepino, yung karne, ganyan. Yung mga iniiwasan nating mga pagkain ng karne, yung mga tataba, ay hindi pala masama yun. Protina sa ating katawan, nagbibigay ng lakas. Huwag tayong dumepende sa kanin na sugar sa katawan kasi alam natin naman yung sugar nagbibigay ng energy sa katawan. Pero pwede naman palang yun na lang mantika sa katawan natin ang gamitin nating energy. Kasi kahit na hindi tayo kumain ng sugar, nagpo-produce naman yung katawan natin ng natural sugar. So, hindi natin kailangan dagdagan yun. So, yung mantika na lang na nakaimbak sa katawan natin para pumayat, yun na lang ang gamitin nating energy. At mapapansin natin na unti-unting lumiliit ang katawan natin. Nawawala ang bilbil at mawawala yung itong malaking tiyan ko. Yun lang guys ang may share ko. Sana sa susunod ay abangan ninyo kung anong nangyari sa aking katawan. Challenge ko yan sa sarili ko at sa inyo. Umpisahan nyo na. Thanks for watching guys. Bye bye and God bless you. Lagi kayong mag-iingat.